Sir, good morning.
Good morning. Nandito tayo ngayon sa Parañaque, no? Especially dito sa Barangay BF Homes. Meron po tayong natanggap na sulat na humihingi po ng joint operation and assistance po ang lokal na pamahalaan dito po, lalo-lalo po ang barangay and also the president or the association dito po sa Barangay BF Homes. So itong President's Avenue, this is the only main road papasok po sa BF Homes coming from Sucat Road dito po sa may SMBF. So it's very crucial na cleared po ito. We've been, I mean, marami pong dumadaan dito, hindi lang po mga commercial vehicles but also mga private vehicles na nagrereklamo na rin po. Isa po to sa isang problema or malaking ano no, hindrance sa flow po ng traffic, yung mga naka-obstruct po sa kalsada, naka-obstruct po sa bangketa, and also yung mga humihinto po na bumibili. Meron naman po mga allotted parking spaces, so I think we just have to be more considerate ng mga gumagamit po nitong kalsadang ito.
Maraming salamat po.
Skog, skog. Yung truck nyo, lagay nyo dito sa gilid. Yung makikita nyo sa bangketa, kunin nyo ha, yung mga obstruction. May e-bike doon sa kabila, oh. Tanungin nyo kung kanino yung e-bike na yan. Makukuha yan. Ano, walang driver yung city na itim?
Sir, lumalabas, wala pa lumalabas ang driver.
Paangklaan nyo na. Sige na, angklaan na yan, angklaan na yan.
Nakaumang na, sir, nakaumang na. Sabi sir, yung expander, truck na yan, nakaharang sa sign ng PWD, sa harap po niyan.
Nasaan? Oo nga, no. Ayun o, PWD ramp. Sige, paangklaan nyo na. Picturean nyo. Morning, Oscar. Actually, bawal pumarada dyan kasi PWD ramp. Dapat dito ka lang. Ayun, no.
Kasi hindi bakante ito kagabi eh.
Kaso kagabi ka pa nandito.
Hindi, kaya
Pero still, boss, PWD ramp yan eh. Tapos nakausli ka rin sa bangketa. That's why nakausli ka. Kasi may rampa ng PWD.
ito talaga, ito yung parking namin. Kung pupunta kami dito, pagka nagkakaroon ng
Sige, that's between you and the building. Pero sa amin kasi, nakaharang ka sa sidewalk. Tapos may PWD ramp. Eh kung haharangan nyo yung rampa, it defies the purpose. Siguro pausog na lang po yung mga e-bike. Tapos ito maiusog dito. Tapos peram na lang po ng license. Pa, ano lang po sa enforcer, ha?
Ticket lang, eh sinasabi niya, iangat daw niya sa PWD ramp. Di rin ako pumayag kasi it defies the purpose of the PWD ramp. Sabi nga niya, kagabi daw kasi may nakapwesto. So sabi ko, in short, overnight parking ka rin. Oo, eh, grabe ang traffic dito. Lalo na pag rush hour.
Oo.
Yung TIF nung tino, andyan, i-turn over sa inyo. Sa inyo rin ba yan? Ba't kayo nakaparada sa bangketa? Kailangan ko ng dalawang tow truck. Dalawa. Tatlo pa nga eh. I mean, tatlong motor ang kukunin.
Kanina pa dinodoorbell. Ah, hello! Hello.
Pumili ka na lang sa dalawa. Tag-isa yung tag-isa.
So, mahahatak na itong tatlo.
Okay na ba yung mga motor? Morning.
Nauna na yung ibang team.
Yung pula, yung pula, yung pula.
Ah, yung sa kanto.
Ray, diretso muna tayo. Tapos, kabila. Kunin nyo na yan. Kanto rin mismo. Saka bawal naman pumarada dito eh.
So, hahatakin na yan. Mahatak na rin yan.
Kunin nyo nga yung mga yan, yung mga upuan, yung mga bisikleta.
Bike! Ano yan, sir? Sa paligid.
Kahit na po. Nakaharang po tayo sa bangketa.
Tatagay niya yung
Sa'yo ba yung bisikleta? O yung sa'yo, kunin mo. Yung hindi sa'yo, iwan mo, ha? Eh kung sa'yo yan, bakit wala kang susi?
Sa ano yung dala-dala yung susi ng pagmangkin?
Patay tayo dyan, makukuha yan. Ang daming motor dito, oh.
Kunin ko na lang yung susi nito, sir.
Pakibilisan mo, Manong. Ay, isa, i-bolt cutter nyo na isa. Montserrat, Montserrat Street. Mama, Oscar, Nancy, Sierra, Echo, Double Romeo, Alpha, Tango, Montserrat.
So, lahat ng motor na ito, pagtitikitan, yung mga wala may-ari, masasampa sa tow truck.
Tay, warning yan, ha? Pagbibigyan muna kita, ha?
Wasakin nyo nga yung kahoy na yan para wala silang pag-ano, lalagyan.
Yung upuan, dali mo na sa akin.
Side doon kasi ito. Hanggang doon sa mga motorsiklong pinagtitikitan.
Paano itong mga motor na to? Lahat ba may delta? O, tikitan, alis.
May mga kotse pa pala dito.
Oo, nakaus dito masyado eh.
Ang ticket ko, dalawa na lang to eh.
Kunin nyo na.
Install vehicle, mahatak. Mabilisan ang clearing ngayon dahil joint operation. So dito nakuha yung stall na yan.
Sa inyo po, private property po ba to?
Oh, yeah.
Kasama po ba sa ano? Kasama yan sa ano? Sa lot plan at sa titulo nyo?
Oh.
Sa titulo? Sa title?
Yung septic tank?
No, yung title na para kunin pati yung bangketa, kasama po ba yan sa titulo ng lupa?
Ah, itong bangketa na to?
Oh, ito.
Hindi, wala na ngang laman to eh.
Ay, di dapat tanggalin natin yan kung wala nang laman.
Ay, kung kailangan tanggalin, itong takip na to, eh parking naman to, di ba?
Opo, eh paano po?
Park for parking.
Oo nga, parking. Yeah, parking. Pero tingnan nyo naman ginawa nyo, tinambakan nyo, paano magiging parking yan?
Ah, sa kanya, flower shop yun.
O yun nga, yun ang point. Tapos ito, o sabihin natin septic tank yan, eh, paano naman yan? Naka-overstep din kayo sa bangketa.
Ay, paano yung matatanggal eh?
Eh, yun nga ang problema eh.
Septic tank ngayon.
Dapat enclosure lang yan, hindi yung ganung buo. Eh, may mga ano na, sampayan, mukhang bahay na po yan ng katiwala.
Yung nga, sinasabihan ko nga yung flower shop na kung ano, tanggalin niyo yan.
Oh, first and foremost, overstepping na yan ng ano, the legal boundaries of your ownership. Kasi kahit sabihin natin septic tank yan, hindi naman pagmamayari pa rin ng private sector yung ano, yung bangketa. Sa government pa rin yan. Paano kaya solusyon natin dyan? Eh, I believe nakipag-coordinate na rin naman sa inyo ang local, pati ang barangay.
Napapatanggal natin tong structure na to sa owner, sasabihan ko siya, eh, wala siya eh.
Oo.
Eh, kung tatanggalin niyo, tanggalin niyo. Kayo.
Tsaka ano eh, kung may septic tank, pwede natin i-enclose yung septic tank, pero dapat hindi ganun. Kasi tinan nyo, yung ginawa ng storage eh.
Kaya nga eh.
Kung septic tank yan, kahit paano may isa pang parking space yan. Siguro mag-adjust tayo ng konti na ito hindi mahaharangan. Kung gusto nyo, kung i-cover nyo yung septic tank, sige, walang problema. Pero tanggalin natin siguro tong portion na ito para merong mang sidewalk.
Tanggalin ko muna itong structure na to.
Oo, tanggalin na lang yung structure.
Tapos may titignan ko kung anong magagawa dito sa...
Sige, ganun na lang po, ha?
Sige po, bigyan ko po kayo ng 2 weeks para totally maayos yan. Pero yung 1 week, at least man lang pag nag-inspection po kami, makita namin na meron na pong natanggal. Kahit ito man lang po, ha? Para at least magamit naman ng parking to.
Pero itong structure na ito, paano na
Supposedly, klaro po to. So medyo magtatapyas po kayo ng kaunti.
Eh, itong pa na to, nakapatong na.
Ayun nga po, tatapyas kayo ng kaunti.
Ah, okay.
Oo. Kasi kung tatanggalin natin po yan,
Pero pwede pa rin siya magbodega dyan.
ay, basta wag niyo pong haharangan yung sidewalk.
Okay.
Ito. Kasi kung tatanggalin po natin buo yan, pati yung water station dun, mako-question po yan. So magbigay na lang po tayo ng sidewalk kahit papaano, ha?
Okay.
Okay. Gilyo, gilyo, gilyo. Yung may sasakyan, umikot na. Yung iba, maglakad na lang. Oo. Sama yan, sama yan. Sige, sige, kasama yan. Yung iba nga, yung iba mauna dito, may mga truck dito.
Tingnan mo naman, mga nakajunk eh. Ang balak nga sana namin, kasi sir, ako yung isa ako sa official dito sa association namin. So, ang plano po namin talaga, pag natanggal to, papakabit, kaya yung consular namin ng...
Ah. Kailangan flatbed, ah. Flat yung isa eh.
Pero yung iba naman dito sa mga small ano lang, kaya madali pakiusapan. Dito mga malalaki kasi.
07, 07, 07.
Ito pa pala. Bali,
Pakikausapin mo nga yung ano, kasama ng ano, SCOG na naninikit.
ito pa pala, bali 5. Ayun, hanggang doon.
Hanggang doon yan, sir. Oh.
Oo. Ah, yung mga kino-complain pala, yung matagal nang hindi umaandar or naka-stock lang dito.
Ayun. Ayan, sa tingin ko. Saka yan. Ito nga, naka-jack eh. Ito mo, nakaangat. Nakaangat nga ba?
Pero matitikitan lahat ito.
Eh bakit parang nakaangat yung gulong?
Ah, <laughs> hanggang doon pala oh. Ang haba. Ah, 10 taon na.
10 taon na yan.
Iba naman ang parking sa garahe.
Dito sa Cabarros, isa ito sa mga kino-complain na kalsada. Ang dami dito na matitikitan at posibleng mahatak. Hanggang doon sa unahan.
Mula doon sa pinanggalingan natin hanggang dito, siguro mga nasa 300 meters ang layo. So andito na tayo sa pinakadulo. Clarification lang sa sinabi ko kanina, dahil ang sabi ko ay pagtitikitan lahat yung mga nakapark dito sa sidewalk. So hindi pala. Ito pala ay designated na parking area ng barangay. Ibig sabihin may ordinansa. Yun nga lang, kaya pala ito kinomplain dahil sa mga sasakyan mga ito, magmula dun sa unahan na hindi na mga umaandar. Designated parking nga ito, pero yung ibang residente ginagawa ng grahe or istakan ng mga silang sasakyan at dito na rin pinapagawa dito sa sidewalk. So ito yung kinomplain. So ngayon, pagtitikitan lahat yung mga sasakyan na matagal na dito sa designated parking ng barangay at paghahatakin yung mga walang may-ari.
Patakbuhin to eh. Bilisan natin, bilisan natin.
Sir, mo, nasa ka na? Zero.
Bali, balikan natin yung mga maiiwan. Balikan natin yung mga maiiwan.
Sa oras na 11:40 ng umaga or ng tanghali. So bali 14 na tow trucks ang dala ngayong umaga. So kinulang ang naiwan na dapat nahatakin pa ayon sa request ay 8. So abangan niyo yung second operation natin ngayong araw, November 5, 2024. At sabi ko nga, ngayon ay 11:45 na ng tanghali. Siguro yung second operation natin mga after lunch.